Good day, mga kasaman, mag DIY palita na sa ta, mga kasaman, para kini sa kanang taong limtanon. May panahon, mga kasaman, nga malimtan na to atong gamit sa atong balay. Pag-abot sa trabaho niya wa tay palita, maghimo kita og DIY palita, mga kasaman. Kini, mga kasaman, taklob kini sa balde, atong katingon parang natay magamit sa trabahoan, mga kasaman. Okay, mga kasaman, mao na ni, mga kasaman, magamit kita og tigib. Kung walay cutter, tigib, mga kasaman, kay tigib man ning sa mga kasaman kay naman mga karpintero sa mua. Naghimo ka nanghulam kog tigib para sa cutting sa atong himuon nga DIY palita, mga kasaman. Okay, mga kasaman, taklob kini sa balde, mga kasaman, atong katingon parang natay magamit pag batak sa skim coat para sa walling, mga kasaman. Okay, mga kasaman, katingon tani, mga kasaman, hugis palita lang yapon, mga kasaman, pero lapad pa sa palita. Kaya ang palita sakto man ka dako, kini siya lapad sa palita, parang ang bawod sa simento, makuan gid siya, mawala gid siya, mga kasaman. Mas maayo ang plastic gamiton ibatak sa skim coat kay dili siya saba ikiskis sa kuan, ibatak nimo dili saba ang simento. Okay, mga kasaman, mao na ni gibuhat ni PG Boy pagkating sa taklob sa balde. Okay, mga kasaman, hapit naman, mga kasaman, gahi kini siya nga plastic, mga kasaman, gahi siya katingon kung ang imong tigib habol. <laughs> Habol mo guni mga tigib, mga kasaman, nga akong nahulman, habol nga tigib kay gigamit na man guni siya sa kahoy. Muni siyang dugay siya makating. Wala man tay blade cutter, muning tigib atong gitabas sa taklob. Gigahi kay, mga kasaman, kay habol ang tigib. Okay, humana, mga kasaman, oh. Nakating na, mga kasaman, oh. Ingon na naon lang, mga kasaman. Okay. Okay, nakakuha na tag lapad nga bahagi sa plastic. Atong hulmahon, atong ipareha sa palita o porma. Okay, mga kasaman, muni siya ay DIY palita, mga kasaman. Kung wa kay kapalit og palita, hala, nahurot sa kanang kwarta nimo nga nahurot na sa ilimnon, ala, kung wa kay palita, himo na kag DIY palita, makatrabaho ka na, mga kasaman. Mo ni siya, mga kasaman, akong gikuan kay ang akong palita magud, mga kasaman, nahilis na. Amo na naghimo ko aning DIY palita. Kaya akong palita mo mga kasaman, na siya nabawog na ang tunga. Mo ni naghimo ko aning plastic mga kasaman. Akong gikuan kay basin dayeg na mga kasamahan natong pintor nga wala pa naka-idea o naka-technique kung unsaon paghimog DIY palita. Amo ni akong gibidyohan mga kasaman, parang nasad mo idea kung kamo na sad ang walay palita o nahiwi ang inyong palita, naa mo'y mabuhat nga mahimong palita. Okay. Habol kay ang tigib mga kasaman. Mo nang dugay kay siya mapormang palita. Okay mga kasaman. Okay. Kana siya mga kasaman ang gibuhatan niya. Gikuha na siya, gipurma ng palita. Gitabas ang isig kakilid, gitabas lang gid ang isig kakilid. Parang mapurma siyang palita. Okay nga mga kasaman, teknik ra gyud na sa tao mga kasaman nga aron lang gid nga naay magamit sa pagtrabaho. Well, importante gyud nga naa kay maagi sa isa ka adlaw, kuan lang gyud kini mga kasaman, dako ni siya agi mga kasaman kay ang palita gamay ra man siya agi. Kini siya mga kasaman plastic, dako ni siya agi kay lapad man siya. Okay, nya sayon ra sa kay nimo siya katingon kung pananglit mahilis na ang tunga sa palita o tunga sa plastic. Katingon lang nimo siya balik aron mo straight, wala straight na pug balik. Okay, muna ni mga kasaman, oh, nakuha na siya mga kasaman. Napurma ng palita. Okay. Kini atong buhaton karon mga kasaman, ato na kini siyang inudnod sa wuling parang mawala tong agi sa tigib nga habol. Okay, inudnod to sa simento parang ma-straight. Okay. Kung ano siya yung mga teknik, mga pinagbabawal na teknik mga kasaman. Okay. Muna siya ay pinagbabawal na teknik DIY palita. <laughs> Okay, narang palita mga kasama, no. Ang palita nara gikan na ng taklob. Okay, oh. Okay.
Okay, muna na mga kasaman ang nahimo natong DIY palita. Okay, karon ato na siyang i-testing karon mga kasaman. Nang mixing na tag skim coat. Okay, muna na siya skim coat mga kasaman. Ato nang testingan atong DIY palita mga kasaman. Okay, testingin na PG Boy. Okay, ngitag plaster si kasaman PG Boy. Okay, muna siya mga kasaman ang paggamit sa DIY palita. Okay, gwapo kay siya ibatak mga kasaman kay kuan gi siya kanang humok siya, imo ibagnos kay wala man siya, di man siya para sa palita nga steel, kini siya plastic ni siya mga kasaman. Humok ang atong paghapyod. Oo. Humok siya. Okay, oh. Muna si pagkuan mga kasaman. Okay. Daghang kay salamat mga kasaman. Daghan kay salamat sa mga viewers ug sa mga followers. Daghang kay salamat mga kasaman. Okay, thank you very much.